Magandang araw sa inyong lahat, mga kababayan, mga kapatid sa pananampalatayang Katoliko. Saan man kayong naroroon, hindi ko alam kung kayo ay magtatagumpay. Ang Diyos lamang ang siyang nakakaalam kung kayo ay magtatagumpay. Ang layunin ng channel na ito ay ang magbahagi ng salita ng Diyos. Ang paksa po natin ngayon ay kung paano po maghanap ng aklat sa Biblia at kabanata, kapitulo at bersikulo. Sa halimbawa na lang po ay hanapin natin ang aklat ng Mateo sa Biblia. Ito po, kung hahanapin po natin ang aklat ni Mateo na may kapitulo anim at bersikulo labing siyam. Ganito po ang paghanap sa kanya sa Biblia. Ito po, ito po ang Mateo, aklat ni Mateo sa Biblia at ang kapitulo anim. At hanapin naman po natin ang bersikulo labing siyam. Ito po ang bersikulo labing siyam. Dito po tayo mag-uumpisa ng pagbabasa. Yan lamang po ang babasahin natin. Huwag kayong mag-impok ng mga kayamanan dito sa lupa. Dito'y may naninirang tanga at kalawang at may nakakapasok na magnanakaw. Hanggang dyan lang po ang muna ang babasahin natin sapagkat yun lang ang ating mga talata na hinanap.
Ngayon naman po ay kung dadagdagan natin ang mga talata, ang hahanapin natin o babasahin ay ang Mateo Kabanata anim, versikulo labing siyam hanggang dalawampu't isa. Mag-uumpisa tayo sa labing siyam hanggang dalawampu't isa dito. Tuloy-tuloy na po yan nating babasahin. Ang kayamanan sa langit. Huwag kayong mag-impok ng mga kayamanan dito sa lupa. Dito'y may naninirang tanga at kalawang at may nakakapasok na magnanakaw. Sa halip, impukin ninyo ay mga kayamanan sa langit. Dooy walang naninirang tanga at kawal- kalawang at walang nakakapasok na magnanakaw. Sapagkat kung saan naroon ang inyong kayamanan, naroon din naman ang inyong puso. Yan po ang paghahanap ng aklat ni Mateo sa Biblia. Ang ibig pong sabihin, may meron po tayo ditong salita na hindi maintindihan. Dito, dooy walang naninirang tanga. Ibig po niyang sabihin tanga. Yan po ay insekto. Insekto po yan. Dooy walang naninirang insekto at kalawang at walang nakapapasok na magnanakaw. Sapagkat kung saan naroon ang inyong kayamanan, naroon din naman ang inyong puso. Yan po ang konteksto ng mga talata. Maraming salamat po.